Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina at matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina at pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, Kakayanin mga aralin. Kasama si Teacher Arlene. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo. Kasama si Teacher Arlene, kakayanin mga aralin. Handa ka na bang manood at makinig kay Teacher Arlene? May bagong aralin. Halina't matuto kay Teacher Arlene. Isa, dalawa, tatlo. Sasamahan ko kayong magbasa at magsulat, mag-drawing, magkulay, matuto din sa math. Halina't pakinggan mga